Isang mahalagang kaganapan sa Pilipinas ang proklamasyon ng kasarinlan ng bansa noong June 12, 1898, dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na naramdaman ang kalayaan ng mga Pilipino. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay historian Michael Charleston Xiao Chua, ang pagkakaroon ng pambansang watawat at awit ay nagpapakita ng paglaban para sa kalayaan ng bansa mula sa 333 taon na pananakop ng Espanya. Anya, ang pakikipagdigmaan ng mga bayani para sa kalayaan ng bansa ay hindi lang nagbigay inspirasyon sa ating bansa, kundi maging sa kalapit bansa na rin. Lumalabas sa mga pag-aaral ng bayani ng Malaysia at Indonesia ay kinikilala ng ating mga bayani. Samantala, sinabi ni Chua na para mapanatili ang kasarinlan ng mga Pilipino ay kinakailangan ng good governance. Subalit, maging ang mga pinuno ng bansa ay nagiging kalaban ng taong bayan dahil sa maling paggamit ng kapangyarihan. Kaya isang malaking katanungan sa kasalukuyan ang tunay na kalayaan ng sambayanang Pilipino. At hanggang sa ngayon ay patuloy ipinaglalaban ng mga Pilipino ang kalayaan na matagal ipinagkait sa kasaysayan ng bansa.
Well, bagamat nasakop tayo ng Amerikano pagkatapos nito for another half a century, napakahalaga nung June 12, 1898, nang proklamahin natin yung ating kasarinlan dahil ito yung pinakaunang pagkakataon na naramdaman nating malaya ang Pilipino after 333 years of Spanish colonialism. So, yun po ang ano doon, yun ang halaga nung pagtataas natin ng watawat.
Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Dagupan, ito si Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!